Hello everyone, for today's vlog guys, ayan, ito po yung mga naitatabi ko pong coins sa tuwing nagma-market po ako. At yan po ay mga tira-tira pong ano, barya po. At hindi naman nila kinukuha kasi dahilan nila hindi naman nila nagagamit. Kaya ang ginawa ko po, itinabi ko na lang. Ayan, at uh, naparami naman at uh, sayang din naman kung hindi ko mapapalitan at iiwanan ko lang dito. Di ho, at magagamit ko kahit papano, pamasahe or uh, pambili ng kunting pasalubong. Ayan, nasa eighty dollars din po yan. Yun. Eh, sayang naman po. Kaya sana mapalitan ko po at makahanap po ako ng coin machine dito. Yan. At uh, mega hugs and kisses po sa aking mga supporters and followers po dito sa YouTube world. Sana po huwag kayong magsasawang uh, subaybayan ang aking mga new uploads at uh, videos po. Sana ay andyan lang kayo. At uh, mega love shout out po sa aking sisi ko, Sis Beth U S A T N Mag, ang best sisi ko na walang sawang sumuporta sa akin. At uh, sa mga papalipad mo, sisi, maraming maraming salamat. Napakalaking tulong po yan sa aking channel. At higit sa lahat, syempre sa akin po. Ayan, Sisi Koy, lagi ko mag-iingat at uh, naway ang gabay ng Panginoon ay mapasa iyo at ang um, magandang kalusugan, Sisi Koy. Napakabuti mong tao, sobra. Wala na akong masabi kundi maraming maraming salamat. Sana hindi ka magbabago. I love you, Sisi Koy, Sis Beth. Mag-iingat ikaw palagi. Andyan lang ang uh, Panginoon para sa iyo dahil may mabuti kang puso. I love you, Sisi.